Isa si Kim Chiu sa malaking parte na bumubuo sa It's Showtime dahil sa ilang buwan pa lamang nitong pag-host sa It's Showtime ay makikita na kung paano nabuo ang pagkakaibigan nila ng mga co-host nito sa It's Showtime. Kanina lamang ay nagbigay ng anunsyo ang aktres patungkol sa kanyang pinakaimportanteng ganapan sa kanyang buhay. Unang akala pa ng kanyang mga co-host ay magre-resign na ito sa It's Showtime kaya pare-parehong kabado ang naramdaman nila dahil sobrang napalapit na din sila sa aktres na si Kim Chiu. Base sa anunsyo ng aktres ni anunsyo, sinabi rin nito roon na dahil itinuturing na niyang pamilya ang It's Showtime, nais niyang maging parte din ang mga ito ng mga espesyal na pangyayari sa kanyang buhay. Naging parte rin daw ito ng paghe-heal niya mula sa past relationship niya na sobrang nakatulong sa kanya para muli niyang makita ang halaga niya. Inamin ni Kim Chiu sa It's Showtime na sinagot na niya ang kanyang manliligaw na si Xian Lim. Ayon sa kanya, "It's Showtime is one of biggest part and one of the reason why I moved on from the past, and I am so thankful that I have you all by my side. Since you're one of important people that I ever had, gusto kong personal na sabihin sa inyo na, kami na ni Paulo Avelino." Hindi rin naitago ni Vice Ganda ang tuwang nararamdaman niya sa anunsyo ni Kim Chiu, kaya naman unang-una itong yumakap kay Kim Chiu bago pa man sundan ng iba pang co-host ng It's Showtime at paulit-ulit na "We're so proud of you" ang natanggap ni Kim Chiu mula sa It's Showtime family. Mainit na pagtanggap at pagsuporta ang nakuha niyang sagot mula sa mga ito.